Magandang araw sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang isang panibagong paksa na tinatawag nating panlapi. At dagdag rin sa talakayan natin ang sanhi at bunga. So sana ay marami kayong matutuhan sa araw na ito. Una ay tatalakayin natin ang panlapi. Ang panlapi ay mga kataga na kinakabit sa isang salitang ugat upang makabuo ng ibang salita. Sa Ingles, ito ay tinatawag na suffix. Ang salitang ugat ay ang batayang salita o simpleng anyo ng salita. Ang salitang ugat na may panlapi ay tinatawag na may lapi. Unang panlapi, unlapi. Makikita ang panlapi sa unahan ng salitang ugat. Halimbawa, mag, ma, pag, pa, nag, na, pinag, at marami pang iba. Halimbawa, magsalita. Ang ating salitang ugat ay salita na dinugtungan ng panlapi na mag at makikita ninyo ito ay nasa unahan. So ito po yung halimbawa ng unlapi. Mayaman, ang salitang ugat ay yaman. Ang ating unlapi ay ma. Idinikit, nakabuo tayo ng bagong salita na mayaman. Pangalawang panlapi ay tinatawag nating hulapi. Makikita ang panlapi sa hulihan ng salitang ugat. Halimbawa, han, an, hin, in. Halimbawa, sa han, damihan. Makikita ninyo ang salitang ugat ay dami at kinabit ang panlapi na han at ito ay nasa dulo, kaya ito ay tinatawag na hulapi. Sa an, salitang ugat na daan, dinagdagan ng hulapi na an, nabuo ang bagong salita na daanan. Sunod tayo. Meron din tayong tinatawag na panlapi na gitlapi. Makikita ang panlapi sa gitna ng salitang ugat. Halimbawa, um at saka in. Halimbawa, ang salitang ugat ay lakad. Dagdagan natin ng gitlapi na um, ito ay mapupunta sa gitna. Kaya makakabuo tayo ng bagong salita na lumakad. Ang ating salitang ugat dito ay L, A, K, A, D. So yung um ay nasa gitna. Basa at gitlapi na in, ang bagong salita ay binasa.
Okay, binasa. Kabilaan, ito yung panlapi na makikita ang panlapi sa unahan at hulihan ng salitang ugat. Ibig sabihin, yung unlapi at hulapi pinagsama. Ang tawag natin dyan ay kabilaan. Halimbawa, ang ating salitang ugat ay buti, lagyan natin ng unlapi na pag at hulapi na hin. Nakabuo tayo ng bagong salita na pagbutihin. Ito ay kabilaan. Ang salitang ugat ay kain, lagyan natin ng unlapi na pinag at hulapi na an, nakabuo tayo ng bagong salita na pinagkainan. Ito ay halimbawa ng kabilaan. So mayroon na tayong apat: unlapi, hulapi, gitlapi, kabilaan. Ang panghuli na panlapi ay tinatawag nating laguhan. Ang panlapi ay makikita sa unahan, gitna, at hulihan ng salitang ugat. Halimbawa dito sa unang halimbawa, ang ating salitang ugat ay sikap. Sikap. Mayroon tayong unlapi na pag, mayroon tayong gitlapi na um, mayroon tayong hulapi na an. So, kumpleto siya. Salitang magdinuguan. Ang salitang ugat ay dugo. Unlapi na mag, inlapi na in, at hulapi na an. Okay, yan ay halimbawa ng laguhan. Ngayon naman yung dagdag practice, no? Para madali ninyong maunawaan. Pwede ninyong dyan sa bahay kayo sasagot kung ano ang salitang ugat ng mga may lapi na ito at pwede ninyong i-comment din kung ano yung uri, anong uri ng panlapi ang nakikita dito. Okay, una, hanapin ang salitang ugat at kung malocate o makita nyo na, malalaman nyo na kung anong uri ng panlapi ang ginamit. Okay, good luck! Punta na tayo sa ating dagdag klase sa araw na ito. Ito ang sanhi at bunga. Ang sanhi ang dahilan ng pangyayari o cause sa Ingles. Ang bunga naman ay ang resulta ng isang pangyayari o effect sa Ingles. Halimbawa, sanhi. Palaging nagbabasa at nag-aaral ang mag-aaral bago ang exam. So this is the cause. Ang bunga naman or the effect of this event, nakakuha ng malaking score sa exam. This is the effect of this action. So yan yung cause and effect or sanhi at bunga. Okay, practice. Pwede niyong i-comment kung ano yung bunga or effect ng sumusunod na sanhi. Una, nakakaligtaan kumain ng isang bata dahil sa paglalaro ng Mobile Legends. Sa tingin ninyo, ano kaya yung magiging bunga nito? Pangalawa, bumili ng bulaklak ang isang bata at ibinigay sa nanay sa Mother's Day. Ano kaya sa tingin ninyo ang bunga nito?
Sana'y marami kayong nakuha sa araw na ito at paalam na.